Madilalim. Malalim to.
Ayaw, may video. Mapapagalitan si Faith, oh.
Ah! Lang hugasan ko tsinelas.
Sure, sure, sure.
Ako din. Ako din.
Gaya-gaya si Bibi. Gaya-gaya.
Kanako di, turok. Kanina di lang turok. Ay, abot ang
Ito, cellphone ko.
Huwag na ikabi.
Pwede. Musa. Ayaw!
Pasaway ka.
Baba!
Mag-itik kung may itik. Psst, huwag kakain yan, ah.
Ay, sabi ka mo mag-ataas ang Oy, Mina!
Baba na. Itaas mo yung pajama mo. Isusumbong ka niyan. Lagot ka.
Yay, dito na kami sa Naga. Anong Naga ka pa? Kaya sabi ako magbaba.
Ay, tinaas na pala sa tulay, eh. Tinaas na yung tulay.
Saan?
Yung tulay na, na, na ano, nahulog sa, dyan. Na, oh, nakataas na yung tulay.
Man magbaba.
Ay, inggit si Pito. Naiinggit.
Kaya.
Itaas mo nga yung pajama mo para hindi halata.
Doon na. Hey, Mi! Mi!
Halika na. Bi, wag ka kasing malig.
Nandun si Kuya Cristo.
Hayaan mo yan. Bakit papaluin ka ni mama mo? O, wag ka nang bumaba. Pag hindi ka na nakikita.
Hindi ka na ka nakita.
Sumunod ka na lang kasi dito sa tabi. Huwag ka nang bumaba.
Hindi ko baba.
Bala ka. Psst, wag yan, baby. Hindi yan pwede. Let's go na.
Mina!
<laughs> Naiinggit. Naiinggit si Faith. Takot mapalo.
Nani?
Bebe. Yan guys, dito kami naglalaro nung bata pa kami.
Baka ko sa dilinta.
Ay, linta dito. Di wag kang makulit, binababasa ako. Naiinggit si Faith. Iiyak na si Faith. Takot mapalo. Gustong bumaba sa sapa. Warren.
Oh, yan. Napauna mo.
Baby, wag kang makulit, be.
Hindi na uban mo.
Ala ka, malapasok yung linta dyan sa ano mo. Pag yan, pumasok. Ala ka, lagot ka.
Ito ng uncle, ano?
Ha?
Sakit.
Oo. Sipsipin ng dugo mo.
Uncle, ano? Baba mo.
Kapag nakita ka ni Christoph, susumbong ka.